I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things.
Magandang hapon po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So kahapon dumating yung aking ice cream na in-order. So yung order natin guys ay nasa five thousand sixty point seven two. So ito yung ating resibo guys. Pakita ko lang sa inyo ano. Ito yung ating resibo, July nine. Ito yung order natin. Ayan. So nasa, umabot siya ng, ayan guys, oh, five thousand sixty point seven two. Ayan. So, ayun, nakakalungkot lang guys kasi nung nakaraan, umorder ako ay, ay yung last order ko pala is nung ano pa, May. Hindi ako naka-order ng Ju-, uh, June guys kasi medyo okay pa naman yung aking ice cream. Hindi naman ganun kalakasan na medyo mahina. So, wala akong order ng June. Kaya lang nung May guys, ang order ko nasa four thousand three hundred lang. So, nawala sa isip ko na magdagdag ng order. So, sayang yung aking subsidy. Hindi ako naka, uh, kuha ng subsidy na five percent man lang, di ba? Kaya talaga nag-check. Kaya ang ginawa ko ngayon, <laughs> sinagad ko na sa five thousand yung order ko. Kasi sayang. Sayang yung aking subsidy guys, ano. two hundred fifty din kasi pag naka five thousand ka sa isang order, like isang buwan, kahit yung order mo ay hati-hati, di ba? Basta na buo mo siya ng five thousand sa isang buwan, meron kang, uh, subsidy na five percent. Kaya lang, yun nga, nakalimutan ko talaga. Sinabi ko, sinabi ko pa dun sa ahente na, Uh, sir, di mo naman sinabi sa akin. <laughs> Nagsisi pa tuloy. <laughs> Hello. Sabi niya, ay ma'am, nakalimutan ko din na ano eh. Sabi niya, di ko rin po na-check. Ay, naku, sabi ko, sayang naman yung aking subsidy. two hundred fifty din, di ba, sa five percent. Anyway, so yun. Kaya sagad na ng order. So, ito yung aking ice cream, guys. Pakita ko lang sa inyo, ano. So, ito yung ating ice cream. Ito yung aking mga luma, guys. So, konti na lang naman natira nung bago ako mag-order, you know. Tapos, meron na akong dalawang tub na ganito. Tsaka yung itong mga to. Yan. Yan, luma yan. Tapos yung iba, nasa ilalim guys, no? Hindi ko na maipakita. Kasi natatabunan na siya. Ito, luma din pala to. Luma. Ito yung forty na gold bar. Yan. Ito mga bago na to. So, yung mga ice pop ko, nilalagay ko din dito.
Yan. So, nasa ilalim yung iba. Yan. Halo, madami akong kinuhang mga ganito guys. Jumbo, cream cone, kasi ito mabenta talaga itong mga ganito. Ito twenty-seven bintahan nito. Ganito naman ay twenty. Ito twenty-five. Yung ice cream natin, yan oh. Yung mga cream bar, ito mabenta din to. Cream bar, yan, ganyan. Meron siyang cookies and cream, may salad, merong ube, meron you know, ube. Meron din siyang chocolate. Yan, ito chocolate. Sa ilalim, meron pa to dito, iba-ibang ano. Yan, nasa ilalim guys, punong-puno yan. Ayan, hindi ko na siya mahalungkat. Yan. Balik na natin. Tapos ito naman guys, chocolate na pinipig. Ayan oh. So, mas mabenta yung chocolate kaysa dun sa strawberry. Minsan nag-order ako ng strawberry, minsan hindi. Chocolate lang kasi mas mabenta ang chocolate talaga. Yan, yun yung ating ice cream. Sa ilalim madami. So, balik na natin. Yan. Yan. Yung aking mga grocery guys, ng linggo, hanggang ngayon, andito pa din oh. Pero konti na lang naman. Nakakatamad talaga minsan mag-display, lalo na pag mainit yung panahon. Ah, uh, kasi ano eh, sakit sa ulo yung init. Sobrang sakit talaga sa ulo yung init. Ayan, nag, ano ako, nag-ilaw ako kasi medyo madilim. Yan, sa ating tindahan guys. So, tatapusin ko lang yung aking display para, di ba? Gumaan naman yung aking <laughs> sakit sa ulo. Yung mga ganito guys, nilalagay ko na ng price. Kasi, para di na nagtatanong yung ating itan sa pagbantay. Yung Diyosawa. Kasi lagi nagtatanong. Ilang beses, <laughs> ilang beses nagtatanong. Minsan sa isang araw, like pag nandito siya guys, ano, isang, uh, nagbenta, like nagbenta na siya. Nakalimutan na naman niya. Tatanungin na naman niya sa akin. Ay, kaloka talaga ko nga. Hmm.
Vienna sausage. So ito guys, Vienna sausage, may ano lang, bumibili na nito lagi. Nag ano, ginagawa sa ano sa uh, sopas. Yan, yun gusto niyang nilalagay. Vienna sausage. Ang isa nito ay, ang cost nito guys, twenty-seven. Benta ko nito ay, twenty-one, twenty-four, okay na yun, thirty-one pesos. So thirty-one benta ko nito guys. So yung natira ko na lang kasi is yung malaki. Yung malaki is forty-six. Yan o. Pero ito yung binibili lagi nung lagi nagsusopas. Kaya hindi nagpapawala nito.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times don't
So, yung mga natira kong mga cup noodles guys, puro maanghang na lang yun. Ito mga nabili ko, yung mga hindi, kasi naubusan ng hindi maanghang. Kaya okay lang nasa likod sila. So, pag naghanap naman ng maanghang, andun sa likod.
Sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight.
Yan.
Love the world, but keep the sky
Ayan. Ay! Konti na lang, napakainit. May surprise na ako. Ayun na lang guys, konti na lang. Oh. Tsaka yung isang box. Isang box naman gami yun. Ayan, ano ko din siya. Lalagay ko din sa dito namin guys. Ayan. So ayan guys, since sobrang init na, <laughs> hindi ko na matagalan. Dapat pawis ko tulong-tulo. Ayan, so ang kalat ng tindahan ko pa. Yan ang gulo. So yung bigas ko guys, oh, yung ito, konti na lang. Mamaya lalagyan ko din siya ng isang uh, sweet coco na doon sa ilalim. Ayan, so may tambak pa tayo. Ayan, so naka-display naman tayo kahit papaano, kahit konti. Ayan, nakapag-display naman na. Ayan. Yan yung ating tindahan guys. Yan, puno na naman ang ating mga delata. Ayan. So, hanggang dito na lang guys. Yun lamang ang aking share. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.